Mas maayos daw ang paghahain ng mga Certificate of Candidacy ngayong araw ayon sa Commission on Elections. Mula kahapon, 34 na ang nakapaghain ng kanilang COC sa pagkapangulo. Makibalita tayo kay Nenita Hubilla.
Ang 75 taong gulang at dating magsasaka na si Alfredo Tindugan ang unang naghain ng Certificate of Candidacy sa pagkapangulo sa COMELEC kaninang umaga. Kasama niya ang katandem na si Angelito Baluga na gusto namang tumakbo para sa pagka-vice presidente. Ang kanilang plataporma, Divine Government. Sumunod si Romeo John Igunia alias Lucifer na isa raw voluntary missionary at nagsabing inutusan siya ng Diyos na tumakbo sa pagkapangulo. Ikatlong naghain ng COC sa pagkapangulo si Bertrand Winstanley ng Talisay, Negros Occidental na gustong masolusyonan ang problema sa korupsyon at traffic sa bansa. Sumunod sa kanya si Marita Arilia, isang guro. Gusto raw niyang tumakbo sa pagkapangulo dahil sa absolute unlimited power ng Diyos. Naghain na rin ang kanyang COC sa pagkapangulo si Benjamin Rivera. May bit-bit pa itong liyabe bilang simbolo raw ng laging pagiging handa. Naghain din ng COC sa pagkapangulo si Virgilio Yeban. Gusto niya raw ipatanggal ang Pilipinas sa mga bansang kabilang sa United Nations. Spiritual-based leadership naman daw ang gusto ni Juanito Luna ng Cebu na naghain din ng COC sa pagkapangulo. Naghain din ng COC sa pagkapangulo si Josephine Murillo, isang masahista sa Quezon City. At bago magtapos ang tanghaling tapat, humabol din sa filing ng COC ang school administrator mula Camarines Sur na si Medardo Manrique. Ikalawa naman si Nid Anima sa mga naghain ng COC para sa pagka-vice presidente ngayong araw. Gusto raw niya ipagbawal ang pagdedeklara ng nuisance candidates at alam daw niya ang sikreto sa kampanyang walang gastos. Di gaya kahapon, iniba ng COMELEC ang ayos ng mga upuan sa loob ng COC filing room para hindi na makasunod ang mga cameraman at photographer tuwing lalabas ang kandidato. Sinasamahan na rin ng mga pulis sa mga kandidato papunta sa stage area kung saan ginagawa ang media interviews. Tungkol naman sa filing ng COC, paliwanag ng COMELEC, hindi sila ang magpapasya kung anong COC ang tatanggapin.
For the simple reason that the filing of certificates of candidacy is ministerial on the part of the COMELEC. Wala pong diskresyon or walang poder ang COMELEC mag-decide kung aling COC ang tatanggapin. Lahat ng COC na inihahain ay tatanggapin. Pagkatapos tanggapin yung COC, doon sinasala.
Nenita Hubilla, Nagbabalita, Pilipinas.